Okay, so hello guys, magandang araw sa atin lahat. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan, so nagbabalik po si Boss Thor para ngayon araw po ng August 1, 2024. So, primerong adlaw mga boss, no, sa bulan ng Agosto. Agoy, agoy, agoy ang resulta kahapon mga boss. So mag-recap result muna tayo dahil hindi natin nagustuhan ang resulta kahapon mga boss. Oy, nagbalik man jud ang mga resulta nitong Miyerkules mga boss, ano? So isulat ko dito mga boss ang ato ang official result kahapon sa mga walang alam sa resulta. So ito po mga boss ang official result 631, talagang napusoy po tayo kahapon. Pati ang ating guide pusoy na pusoy talaga, no? Ganyan talagang pamusoy ang binigay, no, ng ating <laughs> PCSO guys, no? So sige lang, laban lang po tayo mga boss dahil ganun po talaga, may pagkakataon din naman po na tayo ay makakuha at may pagkakataon din naman po na hindi natin nakukuha. So try and try lang mga boss, laban lang po tayo dahil hindi lahat ng oras ay sa kanila. Okay, so yan po ha, sa 2 PM 6631, 5 PM 422. So nagbalik, parehas na parehas pa jud mga boss ang plastada o sa 5 PM at 9 PM. So sige lang, di bali. Dahil bawi ta karon adlaw mga boss. So paki-ready po ng inyong mga ballpen at papel dahil ito po ang ating gwapong best na guide. Okay, so dito po tayo mga boss. Ang atong guide today is possible na mag-raise si 9, 7, 3 at 2. Mao na siya atong guide. Ang akong best number mga boss kay nagpapit sa guide man ko is 9 at 3. Mao ni ang akong best number na 9 at 3 ha. So uunahin natin dito syempre yung ating depensa. 3 depensa. Meron tayong depensa dito mga boss na 0, 9, 3. Ano, target rumble gihapon. Tapos 7, 9, 3 og 6, 3, 6, 2, 6, 2, 9. 6, 2, 9. Ayan. So, target rumble.
So nindot ni mga boss, 2 PM, 5 PM at 9 PM draw. Itong ating depensa kombi 093 at 793, 629. So kusog ni mga boss kaning 629 sa alas 2 at itong ating 093 mga boss sa alas 2. Kani kusog ni sa alas 2 at alas 9 kaning 793. Okay, so i-all draw lang natin to. Ilagay ko na lang dito sa baba, all draw. Wala ako ngayon na ano na exclusive lang ha sa pang alas 2. So all draw ang atong kombi kasi primerong adlaw ngayon mga boss ng July. So dito natin makikita kung ano yung mga nag-raise na numero, no, sa unang buwan, no, ang first draw, kung ano po yung resulta, ang tabayanan natin mamaya sa alas 2. Okay, so next tayo, dito tayo sa ating so depensa na yun, ano, pabonus, siyempre pabonus, di mawawala yung ating pabonus. Sa pabonus, same gyapon, meron tayong dalawa. Ni kusog ni sa alas 8, alas 5, alas 2, alas 9 mga boss. Kaning 8 9 2. Kusog ning 892 all nations at 7 9 2. So all draw. Last 2. Last 2 lang ninyo ni mga boss kay gwapo ni sa atong at itong lastuhan. Gwapo ning lastuhan, 92, 97 at 72. Okay, so yan po ating pabonus na 892 at 792. I-all draw lang po natin yan, all nation ha. Okay, so sabi ko sa all draw, pag all draw pang sinusulat dito ni Boss Thor is matik ito mga boss ha. Alas 2, alas 5 at alas 9. So kani nindot lang ni sa alas 2 at alas 9 kaning 892. 792 sim gihapon nindot ni sa alas 2 at alas 9. Okay, pero all draw atong kombi mga boss. Okay ha, all draw. Pwede po na sa alas 5. So pwede po niya banatan sa alas 2 at alas 9 kaning 892 at 792. Okay, so dito tayo sa ating pinakahihintay sa lahat, itong ating VIP special. Sa VIP special tayo.
Sa VIP special, so always din po ito, isa lang ang ibibigay ko dito. So dalawa lang aking VIP special, ang isa, ang uban is nasa GC po natin mga boss. Ha? Nagsisilik lang ako dito ng isa para hindi naman, para pair naman sa mga nagpa-membership po sa atin. Okay, so sa atoang VIP mga boss, so ito aking isi-select na numero na pangmalakasan ni mga boss, 659. Mao ini mga boss ang kusog sa Agosto kaning 659. So pwede po ninyo ni mga boss i-maintain kaning 659 kasi ito po yung best of the best mga boss sa buwan ng Agosto. So gwapo ning 659 mga boss. Target rumble. Last two ko lang niya. Last two. 59, 69 at 65, 56, mga 56. Okay, so nindot ni mga boss, 2 PM, 5 PM at 9 PM. Pero gwapo ni siya tumaya, mga boss, sa tayaan sa Bound Spot sa alas 2. Gwapo ni Pang spot sa alas 2. Okay, so best nato ni sa alas 2 kani. Pwede po natin itong bagdukan sa 2 PM. Siyempre, alalay natin sa alas 5. Pag alas 9 naman mga boss, banatan natin, no, ang atong 659. Okay? So, mo na siya mga boss ang atong official na combination overall. At siyempre, sabi ko nga po, sa mga gustong sumali sa atong GC mga boss, ayan, so i-PM lang po ninyo si Boss Thor. At siyempre, kung gusto niyo naman po sumali sa ating community members, ayan, pakipindot lang po guys ng join button dyan. Sa katabi po natin subscribe, may nakikita po kayo dyan, join. I-join lang po ninyo mga boss para nandun po kasi ang ating isa pong VIP special natin na numero. Okay, so exclusive lang po yan sa kanila para hindi naman ma-pair naman po yung ating labanan dito. Okay, kasi nag-avail po sila sa tuwang mga community. At syempre GC po natin bilang suporta na rin po yan kay Boss Thor mga boss. At muli, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Don't forget to subscribe, like, share nitong ating video mga boss. Paboy naman ta karon araw ng primerong adlaw, no, ng buwan ng Agosto. Good luck po para ngayon araw ng Huwebes. Sana makajackpot ta, makapaboy naman ta today. Good luck mga bros. Okay, so sabay lang ninyo ang atong mga numero mga boss. Yan po. Huwag lang pong ninyo kalimutan, always magdepensa po kayo ng Rambolito.